Sa mundo na puno ng ingay at pagmamadali, madalas nakakalimutan nating huminga. Kaya minsan, kailangan lang natin tumigil sandali, pumikit, makinig sa katahimikan, at maramdaman ang kapayapaang dala ng pagiging kalmado. Hindi lagi kailangang sumabay sa agos. Minsan, mas maganda ring hayaan lang ang alon at sabayan ito ng tahimik na ngiti. Dahil sa pagiging kalmado, doon natin natatagpuan ang tunay na lakas. Ang lakas na hindi kailangang sumigaw, kundi maramdaman sa loob. Kaya sa gitna ng gulo, piliin mong maging kalmado. Dahil ang payapang isip ang tunay na daan patungo sa masayang buhay. Isang magandang umaga sa inyo mga kadenggalista. At welcome back sa panibagong episodes ng Camper Van Vlog ngayong araw. Pina-check ko nga itong gulong ng ating camper van dahil 5 araw ko itong hindi nagamit at pag-uwi ko nakadapa na ang gulong. Wala namang nakitang butas sa gulong si Kuya, kaya siguro dumapa na yung gulong dahil palitin na. Pinahanginan ko lang ulit kay Kuya at kung sakaling dumapa ang gulong ulit ay papalitan na natin.
Ngayong araw nga pala ay pupunta ako doon sa mekaniko na ni-refer sa akin ni Kuya Bong. Malapit lang yan dito sa amin para ipapakabit ko yung radiator. Malapit lang naman dito sa subdivision namin. Ipapakabit ko yung radiator, tapos papacheck ko na rin yung mga tumatagas na langis. And ipapacheck ko na rin yung sinasabi sa akin ni DS Wheel na for overhaul na yung makina ko. Although maganda pa naman siya manakbo, tsaka ano eh, yun nga lang ang kino-concern ko dito ay nag-o-overheat pagka naka-aircon. Yung high temperature niya lagpas kalahati. Kaya kailangan masolusyonan para pagka bumiyahe tayo ng malayo or papunta tayo ng camping ay safe yung sasakyan natin. Di bale nang hindi pa ayos yung loob natin, basta importante ay yung makina maayos. Wala ako seatbelt mga kadenggalista dahil sira yung seatbelt. At meron ako ditong seatbelt na ikakabit. Yun yung ilalagay natin dito sa van. Unti-untiin ko muna ngayong week dahil wala pa akong pasok ngayon sa Davis. Dahil nga sa next November 3 hanggang November 11 ay nandun kami sa Nueva Ecija, Isabela at saka Tuguegarao. Marami pa akong hindi nagagawa dito sa van. Yun nga, yung pinakita ko sa inyong video ay yun pa lang yung kinakalikot ko.
And yung flooring dito, kung makikita ninyo to sa actual, ay talagang gutay-gutay na. <laughs> Tapos dito ay tumutulo. Kaya ang bala ko, pagka nabaklas ko na tong ceiling, tsaka ko aayusin yung tumutulo dito sa side na to, sa driver side. And sa likod naman, wala namang tumutulo doon. Ang problema nga lang talaga nito ay yung first concern ay nag-overheat. Maganda pa yung mga matting nito sa likod. Talagang presentable pa naman siya. Masasabi ko naman na all in all ay pagtsatsagaan natin tong sasakyan kung gusto natin mabuo. Dahil nga hindi ko naman ito pwedeng ibenta sa presyo na gusto ko dahil nga binili ko tong van na mataas ang presyo. 5 days na walang start to. Bali ngayon yung pang 5 days. Ini-heater ko muna siya ng mga 5 seconds. Tapos nag-i-start naman kagad. Kaya walang problema dun sa ibang parts ng makina. Kaya yung papalitan ko nga dun sa unang video na in-upload natin, bumili ako ng 3 rows aluminum radiator. Bumili ako ng thermostat, radiator hose, at saka bumili ako ng thermo switch. Ito natin Guadanobi. Guadanobi. Alright. Good morning kuya, kay Kuya Jun ako, kay mekaniko.
Paibili tayo, sir.
Magkano?
30 po.
Magkano?
30.
Pagdating ko nga dito sa bahay ni Kuya Jun, inasikaso niya kagad itong ating camper van. Ang sabi nga niya sa akin, maraming nakapila at marami siyang ginagawa. Pero inuna niya muna itong ating sasakyan para makita kung ano yung mga dapat palitan.
Pakita ko muna sa inyo yung itsura ng van. Ayan. Ito yung itsura niya. Ayan, tinanggal ko kasi yung tint. Kaya tinapuro gasgas ang itsura. Tapos, tatapalan natin sa loob ng sealant. Kasi nga dito sa labas ay may tapal na yan pero natulo pa rin doon sa loob. Ayan ang itsura niya. Tapos, gwapo sa labas. Pero, sa loob, marami pa tayong gagawin. Tulad nga nitong, yan, yung mga kalawang. Tapos itong sidings, sira na rin. At tatanggalin natin tong mattings. Wala pa akong ginagalaw kasi dito. Yan, yung mattings niyan, tatanggalin natin. Tapos itong sa loob, ay babaklasin din natin to. Maganda yung sapin dito sa loob. Yan o. Malinis pa. Buong buo pa pati mga upuan. Tapos buong buo pa yung ceiling. Pero babaklasin na rin natin yan, yung ceiling. Tapos tatanggalin natin itong aircon sa likod. At itong sidings papalitan din natin. Tapos yung tint na ito papalitan din natin. Siguro buong tint na papalitan natin yan ng ceramic tint. Depende kung anong kalalabasan nito. Tapos yung kama ko ay doon ko ilalagay sa side na yon.
Tapos dito maglalagay tayo ng table, drawers. Yun. Tapos ilaw. Siguro ang ilaw ko ay dito. Maglalagay ako ilaw dito. Pin light, tapos pin light dyan. Tapos pin light doon sa pinakadulo. Bali, ang pin light niya isa sa dulo. Tapos isa dito, isa dito. Tapos yung stripe na ilaw lagay natin. Medyo matatagalan pa tayo ng konti bago buuin to. Pero plano ko kasi this month or next month or bago matapos yung taon ay mabuo na natin itong camper van. At may mga inaantay pa nga ako na yung magi-sponsor sa atin ng ceiling nito. Inaantay ko pagka naaprubahan tayo doon ay tuloy-tuloy na yung pagbabaklas nitong van. So bali ngayon ay doon muna tayo nagsimula sa makina. Syempre gusto ko munang maayos yung makina nito bago natin siya totally nabaklasin. Tapos bibili tayo na itong belt. Papalitan na ni Kuya Jun tong belt. Okay, dalawang belt. Tapos okay pa yung timing belt. And eto, siguro palitan natin to. Sama na rin na kaya natin to Kuya Jun, isang palit na.
Yung oh,
Eto. Para isang set na. Yan, tatlong belt papalitan namin. Tapos bibili kaming coolant at saka yung tumatagas.
At habang nagbabaklas nga si Kuya Jun, ito ang itsura ng aking camper van. Luma na ang loob at marami nang kailangang palitan. Pero gayon pa man, alam na alam ko sa sarili ko na kaya kong pagandahin ito. At etong ang susian sa likod ay napakahirap buksan. Kaya ang ginawa ko, inisprayan ko muna ng DW40.
Ang tigas na ito.
Kung makikita nyo nga yung sidings itong van, ay talagang kalansay na dahil sira-sira na yung mga nakalagay dito. Ang plano ko nga ay papalitan ko ito ng WPC o kaya ng PVC.
Ay, sa susian.
At sa parteng ito, nakita na ni Kuya Jun kung bakit nag-high temperature itong ating sasakyan kapag nakabukas ang aircon.
Lawa pala rito kaya hindi niya mapalamig itong ano, itong condenser mo.
Opo. Anong langis?
Napuno na ng ano, dumi. Ito.
Opo, opo.
Ang sabi nga ni Kuya Jun, kaya pala nag-overheat yung sasakyan kapag nakabukas ang aircon dahil itong condenser fan ay napupuno ng langis. Yung mga pins neto ay nalalagyan ng langis tapos yung dumi ay na-stuck na doon sa fins ng condenser fan dahil may tumatagas na langis galing doon sa oil cooler.
Na nalagyan ng mga dumi kasi sa langis nga dumikit ng dumikit yung dumi.
Tapos langis. Opo. Ito yung binili natin na aluminum na radiator. Ayan. Ngayon, tingnan natin kung hindi sasayad yung clutch pan.
Ay, sakto.
Okay.
Sinukat.
Malayo.
Okay.
Okay.
Ngayon, ang papalitan ni Kuya Jun ay yung clutch,
Ito, clutch pan to.
pan. Papalitan kasi nakapix na, hindi na naikot. Tapos ito. And then, ang problema pala dun sa aircon, yung condenser niya ay puro langis na dahil nga natagas yung dito, yung oil cooler, natagas ng langis. Kaya napuno na ng langis yung condenser. Ito, tinanggal ni Kuya Jun yung
Hirap.
cooler. Oil cooler, Kuya Jun, no? Tapos kung dahil nga yung bungee bolt doon sa oil cooler ay merong sealant. Beta gray ata yung Kuya Jun, no? Baka sakaling ano na yun eh, lost thread na yung oil cooler.
Kaya tanggalin natin ito ibaba para maibaba rin niya.
At habang busy si Kuya Jun, kumuha din ako ng pagkakabalahan. Binaklas ko muna itong clutch pan para palitan ng bago.
Ito yung binili natin na bagong clutch pan. Ito yung bago na binili natin. Okay. Ayan, oh, malambot oh.
At pagkatapos ko nga magkabit ng clutch fan, ay dito naman ako sa makina. Tinanggal ko yung thermo switch at pinalitan ko ng bago.
Sa timog o saan?
Ito, palitan natin ng bago.
Ganito talaga ako minsan, kahit na alam ko na kaya naman ng mekaniko, gumagawa ako ng paraan para maging busy din ako. Dahil nga, pag nasa bahay lang ako, ang lagi kong ginagawa ay kinakalikot ko yung isa kong sasakyan. Kung ano-ano nga pinagagawa ko doon at pinaglalagay. Kaya yung dumating ako dito sa bahay ni Kuya Jun, ay yung mga bagay na pwede ko namang itulong sa kanya para mabilis ang trabaho ay ginawa ko na. Para kasi hindi rin ako maboring at hindi rin ako mag-antay ng matagal. At ang sunod ko namang binaklas, itong thermostat housing. Papalitan ko na rin ito kasi baka luma na. At syempre, kasama na rin yung thermostat. Inuna ko muna yung mga cooling system tulad ng radiator, radiator hose, thermostat housing at thermostat. Kasama na rin ang thermoswitch. Yan muna yung mga basic na papalitan natin kung bakit nag-overheat itong ating sasakyan bago tayo pumunta doon sa cylinder head gasket. Kasi nga, pag nagbaba ng makina or nagbaba ng cylinder head, ay malaki ang mga gastos natin. Ang concern dito kasi sa aking sasakyan, kapag nakabukas yung aircon ay tumataas yung temperature gauge. Pero pag nakapatay naman ang aircon, ay nasa kalahati ang temperature gauge. Pero dapat nasa 1/4 lang ang temperature gauge, nakabukas man o nakapatay ang aircon. Pagkatapos ko nga matanggal yung thermostat housing, ay tinulungan ko naman si Kuya John para tanggalin yung tornilyo dito sa oil cooler.
Ay, iporma mo Kuya Jun.
Hindi kasi matanggal tong condenser eh.
Oo nga, yung condenser.
Pag natanggal yan, maluwag lang eh.
Parma mo kayo dun.
Kaya,
Tingnan mo kung swak na siya.
sige nga. Natapos. Ayan.
Goods?
Lumuwag na.
Ah.
Naghanap nga pala si Kuya Jun ng washer na magkakasya doon sa bungee bolt. Ang sabi niya kasi sa akin wala daw washer na nakalagay at tinapalan lang ng silicone gasket.
Eto na yung papalitan namin ni Kuya Jun. Bibili kami na ito. Yung sa thermostat housing. Tapos yung nasa loob, yung bungee bolt. Tapos itong bearing.
Mamaya makabili tayo.
Tsaka itong belt.
Kakabit ko lang muna yung ano.
Pagdating nga namin sa auto shop, eto na lahat ng aming binili.
Bolt, tapos. And ito, bumili rin tayo ng carb cleaner. Tsaka ito yung bago. Oil. Tapos ito. Tapos dalawa tayo yan.
Ipapa-change oil ko na rin nga pala yung sasakyan para isang gawaan na lang. Umabot din nga pala ng 6,000 pesos itong ating mga pinamili.
Okay, ang dungis-dungis ko na. At binaklas ko yung baterya ng motor at pinacharge ko dito kay La Tropa. Napakadungis ko na. And yung ating van ay iniwan natin doon kay Kuya Jun. Pina-maintenance ko na sa kanya. Sabi ko, kung ano yung mga dapat palitan, palitan na. Kasi nga kanina ay bumili kami ng yung mga parts na kailangan ng palitan. Although yung iba doon, yung isang belt doon na belt sa compressor or belt yata sa alternator, maganda pa, bago pa ata. Pero pinapalitan ko na yung tatlong drive belt ng alternator, power steering, tsaka ng aircon. And then yung timing belt naman ng van, okay pa. Halos bago-bago-bago pa ng konti. Hindi ko na pinapalitan muna. Tapos bumili kami ng, ano ba ang binili namin? Coolant. Ayan, bumili kami. Tapos bumili pa kami ng pulley yata yon, yung binili namin. Tsaka oil filter, fuel filter, tsaka langis na rin. Papa-change oil na rin natin yon. And thermostat housing. Ayun yung mga binili namin kanina. Although, ang papalit ko lang talaga doon ay yung radiator. <laughs> Kaya lang ay ipapa-maintenance ko na sa kanya. Mukhang mahusay namang gumawa si Kuya Jun. At nirecommend sa akin yun ni Kuya Bong. Okay, at ngayon ay babalik muna ako sa bahay. Binaklas ko lang yung motor, yung baterya ng motor. Walang pangalan yung mga sasakyan ko. <laughs> Ito si Karens. Yung isa, si Puti. Yung van, yung puti. At yung motor ko naman ay walang pangalan. Galing yung kay Joshua eh. Bali 5 months na lang yun. Ay mapapasakin na yung pangalan ng motor na yun. Okay. At uwi na muna ako. Tapos, gagala siguro tayo. <laughs> Hanap tayo magagalaan. Maliligo muna ako dahil ang init at ang lagkit-lagkit ko na.
Dito tayo, buwelo tayo dito. Ayan. Alright. Okay. Tigas ng busina na ito. Babalikan ko daw yun ng 5 PM. So, kahit bukas lang siguro balikan yun. <laughs> Hey, nakauwi na tayo. At nililinis ko nga itong camera dahil puro grasa. Nakaligo na rin ako. Tapos papahinga ng konti and gagawin ko yung editing ng biyahe namin for the next week. Gagawin ko na ng voice over yung mga lakad namin for the next week para pagdating ko ulit sa bahay at pag-uwi ko, ilalatag ko na lang yung mga videos. Nagluto muna ako. Nagsaing ako ng may sinaing ko. May sunog na. <laughs> Hindi. Ito yung pagkain pa kagabi. Ininit ko lang. Tapos yung binigay sa akin ni Boss Elkin na bagnet, sinalang ko. Pangatlong init na. <laughs> Sarap eh.
Sakay na sa van ni Kuya Odeng, di niya ikwento, tawa, tanim. Ang puting van kay kanyang tahanan sa gitna ng daan. Ka maliligaw kailanman.